Yan, para sa taniman ng kalabasa. Ito yung sementera. Ibig sabihin nun ay mababang lupa at saka matubig. So may proposal tayo dito na gawin uh, fishpond pag nakahanap tayo ng pera. Gagastusan natin to para gawing fishpond. Libre naman yung similya ng tilapia sa agriculture. Kailangan lang natin buuin to. Sa dulo ng kawayan na yan mayroong sapa. Tapos dito sa taas, yun yung tubig na galing doon. Dito dumadaloy. So I think maganda siya para sa ano, para sa fishpond. May running water galing doon sa taas. Tapos doon siya lalabas sa dulo. So magiging running water yung tubig ng fishpond natin. Yun. Tapos gilid na yan, yan yung kalabasa. Tapos dito naman sa kabila, yan, yan dyan. Um, mga atsal. So andyan yung ating atsal. Yan. So sana mabuo natin tong fishpond natin. Kasi sa bukid mahirap yung isda eh. So pag meron tayong fishpond, libre na. Yan. So kailangan lang natin ng bako siguro. Kailangan magrenta. Maganda na yung bako kasi mabilis. Mabilis niyang gawin kaysa tao-tao lang. Tao-tao lang three hundred yung ano eh, yung arawan. So ganito kalaki siguro nasa ano to eh. Nasa, nasa thirty. thirty by thirty. Pwede rin nating lagyan ng hose to galing dun sa taas kasi nandun yung sapa. Lagyan ng hose papunta dito. Pero meron na rin kasing tubig dito sa taas eh.
So I think maganda yung ano, kalalabasan pag naging ano to, naging fishpond. So yung mga gabi na yan, tatanggalin. Meron pa tayong ano, gabihan dun sa kabila. Ah, medyo malawak na rin yung gabi, gabi. Yan. So sana pag nakachempo at nagkaroon ng budget, magiging fishpond to. Abangan nyo yan ah.